Katulong na naging santa, tinutulungan ng mga anghel sa pagbe-bake ng mga tinapay. Praise be God through His saints. Eto po si Santa Zita, patron ng mga katulong at mga kasambahay. Maihahalin tulad natin ang kanyang buhay sa buhay ni San Isidro Labrador dahil kung si San Isidro Labrador ay tinulungan ng mga anghel sa pag-aararo sa bukid, si Santa Zita naman ay tinulungan ng mga anghel sa pagbe-bake ng mga tinapay. Meron kasing kwento kung saan itong si Santa Zita tuwing umaga siya ay nagsisimba. At yung kanyang mga kasamahan naman na katulong ay naiinggit sa kanya. Kaya naman sinumbong siya ng mga ito sa kanilang amo na siya daw ay nagkukulang sa kanyang mga gawain. At nung chinek na nga nung amo doon sa may kitchen, nakita nila na anghel ang nagbe-bake. Meron ding mga pagkakataon kung saan iniiwan niya yung kanyang binibake para lang tulungan yung mga nangangailangan. At sinasabing kahit matagal na sa oven yung mga tinapay, hindi ito nasusunog. At kung meron ding mga tira-tirang tinapay at maging yung kanyang kakainin, ay ipinapamahagi niya pa din sa iba, lalo na sa mga mahihirap. At kung minsan nga kahit ang kanyang sariling bed space, pinapahigaan niya sa mga nangangailangan at kahit sa semento na lang siya humiga. Hindi talaga pinapabayaan ng kanyang guardian angel itong si Santa Zita dahil nung minsan na inabutan siya ng ulan sa daan, sinasabing pinanatiling tuyo si Santa Zita ng kanyang guardian angel gamit ang mga pakpak nito. At isang araw din nga, magsisimba itong si Santa Zita at taglamig na ng mga panahong iyon. Pinahiram po siya ng kanyang amo, yung kanyang balabal, at sinabihan niya si Santa Zita na gusto kong makabalik itong balabal na ito ha. Pero nung papunta na si Santa Zita doon sa may simbahan, may nakita siyang pulubi na linalamig doon sa may pinto. Kaya ang ginawa niya, pinahiram niya yung balabal na yon doon sa pulubi at sinabi niya, pansamantalang papaginawin ka nito. Pero nung pagkatapos na ng misa, biglang nawala yung pulubi. And of course, nagalit yung amo ni Santa Zita. Pero the next day, merong isang lalaki ang nagsauli nung balabal na iyon. At sinasabing, hindi iyon basta-basta pulubi dahil yon ay isang anghel. Kaya naman yung pintuan ng simbahan na iyon kung saan pinahiram ni Santa Zita yung balabal ay tinatawag na ngayong Angel's Door. Kung si San Antonio de Padua ay takbuhan ng mga merong mga nawawalang gamit, si Santa Zita din ay linalapitan din ng mga merong nawawala. Especially kung meron kayong nawawalang susi. So kung mawawala ba yung susi ni San Pedro, lalapit siya kay Saint Zita?
O, last mo na yan. Pero kidding aside, at meron ding pangyayari kung saan nagkaroon ng tagtuyo at taggutom sa lugar ni na Santa Zita. And ang ginagawa niya, kahit yung mga grains or mga beans, yung mga stock ng pamilya na kanyang pinagtatrabahuhan, ay kanyang ipinapamahagi sa mga nagugutom. Nagsuspetsa na talaga yung amo ni Santa Zita, kaya naman nag-imbestiga sila. Pero himalang walang bawas yung kanilang mga stock. Namasukan siya bilang isang kasambahay sa edad na twelve years old. Marami rin siyang pinagdaanan na paghihirap, hindi lang sa kamay ng kanyang amo, kundi na rin sa kamay ng kanyang mga katrabaho. Pero ang lahat ng ito ay kanyang napagtagumpayan hanggang sa siya'y maging mayordoma. At nanilbihan nga siya hanggang sa kanyang kamatayan sa edad na sixty years old. At nung namatay nga si Santa Zita, sinasabing tumunog ang kampana ng simbahan na wala namang nagpapatunog nito. Tulad nga ng lagi kong sinasabi, ang mga santo, hindi po sila mga Diyos-Diyosan. Sila ay mga huwaran ng kabanalan at pagtalima sa kalooban ng Diyos. Tulad ni Saint Zita, kung saan sa ating simpleng pamumuhay, tayo ay pwede ring maging banal. At sa ating napaka-hectic at busy pamumuhay, sana magkaroon rin tayo ng oras sa pananalangin at pagtulong sa mga nangangailangan. This is your hermano reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Thank you and happy feast day.